Wala na, pinasa na sa iba yung tawag.
Tamaan eh.
Ay, nako, may tawag na, Brad.
Oo.
Yari. Sabi ko sa'yo, wag mo nang ilagay yan eh. <laughs> Mabasa lang talaga yan. Oh. Oh, di ba? Tama na yan, Brad. Wag mo nang ilagay. Mababasa lang yan. Bukod sa mababasa yan, masira lalo yan. <clears throat> Ibigay mo na lang yan sa akin. Oh, wag na, wag mo na itago. Oh. Tanggalin mo na rin yung sombrero mo kasi. <laughs> Ang pinalit. Pre, pre, yung pinalit.
Yung gulong. Wala na, pinasa na sa iba yung tawag.
<laughs> Ayos yung pinalit mo, may gold. May gold na. Ayan o, tawag na tawag, Brad. <laughs> Alright, paalis na. Ayan. Saan ka dadaan? Ayan.